Parehas na parehas kami ni nanay ng salamin. Kaya lang kay nanay yung doble vista na, ano, simpleng doble vista. Wow.
May grado na rin pala.
<laughs> In denial pa kasi. <laughs>
Ah.
Ayan. Hi guys! Maaga na naman kaming babiyahe. <laughs> Ayan, kasama si Otep. At meron kaming bagong Grab driver. <laughs> Wow, Grab driver.
Grab driver.
Si Otep na sa unahan. Pupunta kami kasi ng Calapan para sa aming mga salamin, salamin. Ayan.
Katagal na rin pala yun, no?
Matagal na. Ang salamin ni Otep ay one year. One year na rin ay.
Ah, one year na pala yun?
Yung sa akin kasi three years na guys. Eh, kailangan ko magpalit kasi uh, makapagturo ako ngayon. Hindi ko masyado makita ang mga mukha ng mga estudyante. <laughs> Hindi ko na kasi masyadong makita. Hindi naman kasi ako laging nagpapalit da, nitong nagkaroon ako ng diabetes dahil nga nagbabago. Eh since controlled naman, malamang hindi naman na magbago yung aking ano. Hindi na ganun-ganon kabilis magbago ang aking grado. Ayan.
Yun.
Ayan. <laughs> Bakit one hundred lang? two hundred. <laughs> Ito na naman, nangungutang na naman kay Otep. Wala lang akong barya guys.
five hundred.
Baka sabihin nyo lagi kong inuutangan si Otep eh. Ayan.
Hindi naman. Joke-joke lang yon, tip na.
<laughs> Ayan o, ayan na dyan sa harapan.
<laughs> Ayan.
Kasi nandito kami, napadaan kami sa seven eleven. Eh si Harabe eh, nagkakape daw tuwing babiyahe. So bibili rin kami ng makakain. Wait lang.
Ba, masarap-sarap.
Yan noon. Ito yung mataas, pataas. Hindi na to masyadong, hindi mo na masyadong ramdaman, oo. Ayan. Ito yung pataas. Hindi na masyadong makita na.
Baliwala na lang yan.
Hmm. Hindi na rin masyadong nararamdaman to sa bus. Bato. Bato siya, no? Yung gilid.
Dapat ngayon may mga harang na screen yan.
Kaya nga, bato.
Tignan mo, nalalaglag oh.
Oo nga, ano?
Palagay ko gagawaan niya ng ano.
May nahuhulog.
Papasikat pa lang ang araw. Wala pa, hindi pa kita. Ang ganda, oh. Oh. Wow. Ganda ng langit. Pababa. Ang ganda ng view, no? Oh, super. Eh, na-enjoy ko ang Pakalapan, guys, kasi sobrang ganda ng scenery sa, ano, sa daan. <laughs> Hindi ako natutulog.
Kahit na mahirap ang daan.
Basta araw. <laughs> Eh, sanay naman tayo sa mga pahilo na daan, eh. <laughs> Ayan, oh. Siguro yung mga bandang part na yun na may mga walang tanim, yun yung mga kinaingin, ano, para taniman.
Mm.
Kasi mababa. Nasa low part, lower part. Ayan na, isang taon bago nabalikan ang saging. Natuwang-tuwa sila Gwen. <laughs> Ayan, oh. Ayan ay pantanda ng bansod, no?
Ingat you. Mm.
Ah, bansod. Dito, dito na yung ano, yung napakaraming mga sagingan. <laughs> Kasi nga, bansod. Kaya saging. Marami daw dito mga saging. Oh.
Kahit sa bahayan lang yan, gilid ng daan.
Mga bahayan lang, mga gilid ng daan yan. Oh. <laughs> Dami mga saging talaga. Nandito na kami sa Calapan City Hall. Ang ganda talaga ng kanilang mga ano dito, parang mga Malacanang. <laughs> Wow.
Mm.
Mga kulay puti. <laughs> Oo nga ano, hindi sila sa mismong kabayanan.
Pero ang layo ng ano nila sa mismong bayan, no?
Maganda nga yung ganyan eh. Nakalayo. Ayun, yung mga, mga offices nila, government offices.
Tapos may mga school dyan sa likod.
Kaya nga, ayun, no, magaganda. Gusto, gusto ko ang mga itsura ng kanilang ano.
College.
Sunlight.
Ayan, nakarating na kami dito sa Calapan. At naka-breakfast na kami sa bahay ni Doc. <laughs> Yeah.
Confiel Building.
Ano yan, Nay? Dole yan. <laughs>
Ah, Dolly ba yun?
Ipapakopya daw ni nanay dito yung pinakamagandang building. <laughs> Ipapagawa niya dun sa harap ng bahay nila. Wow. <laughs> Tindi. O, tingnan mo na. Ayan lang yung mall, oh.
Oo nga, no.
Walking, walking lang talaga.
Lapit.
Ayan, oh. Nak, ang mata mo, i-ready mo na.
Morning, ma'am.
Dito ulit kami sa Centro Mall para sa eye check up na namin dalawa ni Otep.
Thanks.
Ayan. Pasyal na naman si nanay, ah. Dito kami.
Yan. Dito na ulit kami sa loob ng Centro Mall.
Taunan makapunta.
Alay?
Taunan makapasyal dito sa mall ng Calapan.
Aha. Every year. Ay, pero kami nakapasyal kami dalawang beses ni Daddy D. Ayan. Si Otep muna. Ayan. <laughs> Meron pang inaasikaso si Doc. Guys, <laughs> si Doc. Yan, habang waiting kami sa queuing ni Doc Lord, ay dito muna kami sa <laughs> Chenelasan. Baka makapili si nanay dito ng ano. Wow. two for two hundred fifty na yo. two. Buy one take one, two for two hundred fifty.
Pails for only two fifty.
Oh. Buy one take one siya, two fifty. Hmm.
Kuha na ko sa mo.
Pambahay.
Hmm. Ito. Ito na lang.
seven ang size ni Tatang.
Akin to, yung kanya kita ko. Ito, ito din, oh, ganda.
two fifty.
Kasama ito?
Baka hindi yan kasama, Nay.
Ito lang.
Kasi parang iba yung presyo niya. Parang ano, mahal yan. Ng konti siguro. Hindi naman siguro. Tanungin natin. Tanungin natin. Pero, ayan, nakakatawa. Maraming mga ganito. Mga shoesy-shoesy. Sandugo rin pala yan, ay.
Ganda sa amin.
<laughs> Si Otep inaantok na.
Hindi ako madulas dyan. Oh.
<laughs> Inaantok siya.
Nakakadulas. Nakakadulas.
<laughs> Gusto pa rin matulog.
Sandal.
Natulog na nga doon sa sasakyan. Matutulog pa dito.
Grabe ka, ote pa.
<laughs>
Baka parehas to, di. Isa lang ang sign niya.
Ay, kaso wala siya, Nay. Wala yung tindera. Yan na, tapos na si Otep. At syempre, as expected, tumaas naman ang kanyang grado.
Isang step lang.
Pero sang step, ang stigmatism, hindi naman tumaas. At dahil buy one take one dito, si nanay ay <laughs> makaka-take one ng free free frame and lens. O, diba? From E O. Yan na. Yeah. Huling-huli hikab. Yeah! <laughs>
Kaya, Makakapag ano ah.
Ha? Hindi na tayo makakapag ano sa taas.
Hindi na, hayaan mo na.
Kasi ano na eh. Hindi, pagkatapos kain.
Wala nang time.
Konti. Hindi pa, two pa daw. Hmm.
Oh.
Ayan. Ako naman guys ay tumaas din ang aking grado. Tapos, yung right eye ko before, walang astigmatism. Nagkaroon na ngayon ng one hundred na astigmatism anak, ano? Tapos sa left, tumaas din ng konti. Pero doon naman sa grado, one step higher lang rin naman. Kaya pala medyo nahirapan na rin talaga ako. Tapos nakakatuwa nga, yung frame na napili ko is buy one take one. Actually, buy one take one dito nga lahat ngayon. So, Otep naman yung frame niya. Adidas naman kasi yan. Last year, hindi na siya magpapalit ngayon. Yung bali yung lens na lang. Sa akin naman, yung frame, magpapalit din ako kasi three years na to. Tapos, may ka-buy one take one pa, yung kay nanay. Tapos, free na rin yung lens. O, di ba? Napakagaling naman. Nakakatuwa. Ano mo, Nay?
Pang cellphone.
Pang cellphone. <laughs>
Hindi ako naka...
Pero meron naman kayong reading kasi, Nay, di ba? Reading lang. Eh, yun. Maganda yun kung mache-check dito, yung may grado na. Ayan, si Doc. Sobrang busy ang life ng lola nyo. Sobrang daming tao. Ayan.
Biglang dumami.
Ayan, lalabas na kami. Nanghihina na yung dalawa. Gutom na. <laughs> Ang tagal magpa-check talaga ng mata, guys. Grabe. Ayan. Kakain muna kami. Makukuha na ang salamin eh. Ala, grabe yung pasyente. Nasa labas pa din. Grabihan ang patients. Mm. Lamugarns. Ayan, pauwi na ulit kami.
Ah.
Yung kay nanay lang ang ano, ang nakuha for today.
Ito.
Ayan na ang kay nanay. Sukat mo, anay, para naman susi. Tingnan natin.
Parehas na parehas kami ni nanay ng salamin. Kaya lang kay nanay yung doble vista na, ano, simpleng doble vista. Wow.
May grado na rin pala.
Ganun.
<laughs> In denial pa kasi.
Thanks.
Ah.
In denial pa kasi si nanay, samantalang meron naman talaga eh.
Pala.
Oh.
Oh, ang sarap sa mata ngayon, oh.
Oh, di ba? Ang sarap sa mata talaga yan. O, tas ang liwaliwanag. Oh.
Eh, di ba naka, ano na rin ako, halos nakapikit. Kaano.
Yun nga, nagtataka nga ako sa inyo, hindi kayo nagpapasalamin eh. Ayaw nyo eh. O, yan oh.
Thank you.
<laughs> Ganda. <laughs> Ah.
Aruin si Ma.
Maru.
Ito na pa tumirik.
Ah, nasiraan siya.
Bangga.
Ay, nagkabanggaan. Auntie Lola. Ay, dito siya, si Shine.
Oo, dyan. Kapatid niya yun sa loob, Uncle Jubes.
Hmm. Yan, bili muna po kami ng prutas. Ano to, mangga? Laki naman niyan.
Klaseng mangga yan? Kambon siya. Ay,
<laughs> Ayan pala yung malaking, malaking mangga.
Malaki ito hinog. Gusto.
Dito ako sa avocado.
Marami naman akong pahinog diyan. Pwede pa naman ay di hinog na.
Mm.
Bukas yan, ma'am, pwede na yan mamaya.
Dito tayo sa avocado.
Mapait kasi. Mapait. Ano to? Meron lang din po, pero hindi naman.
Ito medyo ano na.
Oo. Ito medyo makakain ko na mamaya. Pwede na ito, ma'am. Pero hindi naman yan.
Ako rin, ma'am. Ito.
Ma'am, kayo ba?
Medyo ano yan. Ayan. Magkano po ang avocado?
eighty po. Dalawang kilo, one fifty, ma'am. Mga dalawang kilo?
Sige.
Okay na po.
Padagdag na lang po yung maganda. Dalawang kilo.
Hindi pala na ganito.
Yan. Nanay, oh.
Hindi ka ng prutas. Isang anak.
Bili muna kaming prutas. Magkakaiba. Ay, magkano to to?
Magkaiba. one eighty po, two thirty. Pwede niyo pong tikman. Para naman po, ano.
Ilang kilo po? Ay, ilag, la, per lalagyan?
Per kilo.
Per kilo.
Wala ko, pero lalagyan eh.
<laughs> Ako rin, nagkamali ako.
Hati na tayo.
Kala ko per lalagyan. Sabi ko, dami ah.
Isang kilo lang ako dito.
Hmm. Sa one eighty?
Plus one fifty.
May lansones na. Ako rin, isang kilo lang po. Pwede tikman.
Sa inyo, ma'am, yun na lang yung two thirty.
Yan, oh.
Dati kung bumili kami dito, dito rin.
Ginto pa raw po.
Ha?
Dito rin dati.
Ah.
Kung bumili kami dito, parang limang kilo eh.
Dito rin? Ginto pa raw ang presyo ng lansones.
Isang van kami.
Hmm?
Ganda nga, oh. Ganda, no? Wow!
Yan ang ka uh, kalawakan ng ano lang ano, Bongabong.
Ganda ng pagka-nature. Kaya nga, oh.
Kagubatan.
Magulod, no?
Oo.
Ganda.
Oo.
Ang laki-laki ng daan, walang masyadong dumadaan.
Ayan.
Kasi ito ang long cut ng Bongabong.
Tapos walang tao. Ito ang talagang bayan ng Bongabong dito.
Long cut. Kasi sabi naman ni Otep, long na nga, cut pa. Ayan yung sinasabi niya kay, <laughs> kay Tito Bong. Ay, yung long cut kasi ito. <laughs> Ah. Ah. Long way. Ganda ng mga view.
Hindi pa yan. Oh, ganda oh.
Oh. Ganda ng mga view. Ayan, oh.
Ito.
Wow!
Mamaya mas maganda ito mamaya.
Ganda. Ganda ng view. Sulit ka naman dito sa view, no?
Wow. Hindi ako nasawa sa
Para ka nasa ibang bansa, eh.
hindi ako sawa sa daan dito.
Oh. Kahit medyo malayo, at least yung ano talaga, yung view sulit.
Plus ano tayo, plus twenty kilometers.
Layo, no? Plus twenty kilometers. <laughs>
Oo, oh, tag-ulan ngayon.
Wow, ganda.
Oh. Sobrang lago ngayon eh.
Lago ng mga ano eh, oh. Ang ganda.
Baba ka, Tep? Sa kabila na lang, kabila din.
Yan, ang ganda. Aruy, kaganda, be. Baba tayo eh.
Ito tayo naghinto, no?
Wow! Sulit! Sobrang ganda. Nabalikan ulit namin ang daan na to. One year ago. Di ba, Nay? Oh, ano, anak? Wow!
<laughs> Bakit mahulog ang inyong...
Hindi. Hypothetical lang naman.
<laughs> Hindi, meron nga yan dyan, oh.
May anuhan, Otep, o may sa loob.
Mm, pero tingnan mo naman yun, oo. Uy!
Taas, building.
Ang ganda, oh. Sobrang ganda.
Eh, yung mga ano, view.
Ang ganda. Ito yung daan kasi dito, oh. Chui! <laughs> Nasa taas yung nyog. At saka mga puno.
Ah, may
<coughs> Grabe, oh. Yung daan. Mm. Ganda. Maaga pa kasi, kaya nakapag, ano kami dito, nakahinto. Oh. Sobrang ganda. Woohoo! Isa pang look. Ang ganda talaga. Siyempre, bababa tayo sa Lisap Bridge. Yung mahabang bridge na maganda.
Mahaba.
Yeah! Mahaba na maganda ang view.
Ito, bumaba tayo dito.
Oh, 'di ba?
Oh, bumaba ata dito.
Nakakatuwa. Oh, picture ulit, picture. Ah, si Otep po. <laughs>